Lakatan, tsaka saba.
Opo, matamis, matamis ito, kuya. Matamis.
Magkano yan?
Alin po? Ano po?
Yan.
Ito po, 150, maliit.
Hindi yung saba.
150 po. Yung maliit. Yung malaki po, 180. Yung malaki. Wala, kuya. Kaya naman lang si kuya. Kuya, pag ikaw bumili sa akin, maubos to.
Hmm. Ha?
Pag sa akin ikaw bumili, maubos to.
Pag bumili ako, mauubos yan.
Ito po yung ano, 180.
180.
Apo, malaki kasi po ito eh. Matamis.
Taga saan ka, utoy?
Taga ano po, Bukuan po. Kailangan, po, gawa ng traffic.
Naglakad ka lang dito? Ba, layo nun.
Nga ako eh.
Sino kasama mo?
Ako lang oh.
Solo ka?
Opo.
Bigat ng dala mo.
Hindi lang mo, magaan lang po yan. Yan kuya, mani.
Lagi kang may pinagdadalhan na yan dito? Magkano yung isang ganito? Ito.
Ito lang mo.
150?
10 piso po sa akin.
10 piso lang sa'yo? Hindi ba yan sa iyo?
Opo.
Hindi yan sa mama mo?
Iyo.
Naglalako ka lang? Tapos bubuhatin mo pa yan. Kaya mo yung buhatin? Sige na. Tapos magkano pamasahe mo?
10 po.
Ay, ilan yan? Ilang ano yan? Ilan yung dala mo?
6.
60 lang ang sayo, tapos pamasahe mo pa balikan 20, magiging 40 lang. 40 lang iyo.
Ano?
Napasok ka ba? Saan?
Diyan po sa may ano, Bukuan.
Ang pogi mo talaga, ang takas na ilong mo.
Kano yan? 150. Oh. Sa'yo na yan.
Wala po. Salamat po.
Nag-aaral ka ba? Baka kung saan mo lang gamitin ang pera, ha? Good boy ka ba? Pogi mo talaga. Sabi niya din. <laughs> Sige na, kaya mo buhatin yan. Tingin ko nga.
May karton po kayo?
Papatungan mo. Tatay, karton daw.
Karton.
Na, ano kasi po, naiwan ko po yung ano, nalimutan ko po yung ano ko, trolley.
Mag-isa ka lang. Pero lagi ka naglalako.
Hindi po,
Minsan lang. Sa pag wala lang pasok. Ano pangalan mo?
si ano, Jeron.
Ano pa?
Jeron po.
Jero? Ano apelyido?
Gado po.
Nasaan ang nanay at tatay mo?
Yung mama ko po ay nag-tinda. Yung papa ko po ay nag-ano, construction.
Nagtitinda din. Nag. Ilan kayo magkakapatid?
Ha? 6 po.
Anim.
Ako, wala ho.
Kuya ka.
Ako lang ho.
Pang ilan ka?
Panganay.
Kapanganayan ka, tas ano, ilan taon ka na?
Ano po, 12.
12.
Anong grade mo?
Ha?
Ano pong grade mo na?
Ano po? Grade 7.
Grade 7 ka na? Saan ka napasok?
Sa ano po? Global.
Grade 7 ka na pala. Ingatan mo yung pera mo ha, baka mawala. Kami palang unang bumili sa'yo. Sige, wait lang, hahanap akong karton ha.
Paano nga ako?
Atang ko.
Saging.
Pahiga. Magpahiga, tatay.
Ano?
Okay na yan.
Thank you.
Salamat po.
Ingat ka pag uwi.